Guys, bili na kayo. Tuyo. Ito guys, oh. Ito ang masarap, almusal. Ito pa guys. Tapos ito pa. Ayan. Ito pa yung dilis. Ito pa yung
Bangus. Tinapang
bangus, tinapang bangus, yan. Tapos ito pa yung ano to, sinaing na tulingan. Tapos ito, Dalagang bukid.
Dalagang bukid.
Wala bang dalagang Maynila?
Burak na, butas. Pag ano, dalagang Maynila.
Eh, mayroon pa yung itlog na pula.
Uy.
Bili na kayo guys. Dali na guys. Punta kayo dito. Ah, may libre pa siyang kamyas oh. Oh, ba't isa lang kamyas mo? Kinuha mo to, no?
Oo, ang dami.
Oh, yan guys.
Di ba, sumisigaw pa naman ako. Sabi ko, panakaw ah.
Nagpaalam ka sa puno, no? Ba't isa lang kinuha mo?
Ang dami. Marami dyan sa gilid.
Ito pa tuyo. Yung parang ano guys, tigang na natutuyo na walang dilig. Yan.
Tapos ang kita. Tinapa mo.
Tinapa, tinapa.
Ayan, ang ganda na, oh.
Ito guys, nagtitinda kami dito ng tinapa. Oh. Ayan, pag hindi yan nauubos, kakainin namin <laughs> lahat. Kumpleto na pala itong paninda mo, te. May itlog, oh. May kamatis. Kano kamatis mo?
20.
20? 20 to, apat na piraso?
Bakit 70 lang kilo ngayon?
5 piso ang isa? Walang tawad?
Meron na 15 na lang. Sige, bilhin mo. Hanggang nandyan ka pa. Dali na.
Dito lang yan makikita guys.
Pa, kuya.
May ka-chatmate yung siya.
Kaya mo na.
Mayroon siyang ka-chatmate, oh. Ayan guys, oh. Yung tindera may ka-chatmate. <laughs> Sumbong kita sa asawa mo.
Patay na asawa ko na.
<laughs>
Patay na, 9 years na.
9 years? Ay.
Si madam nga banda rito yung mataas ang bahay, bigay 500 ko.
Oh. 9 years na yung asawa mong wala?
Oo.
Buti hindi ka nag-asawa ulit.
Walang magkagasto pa.
<laughs>
Baka pag mga
Dito lang yan siya makikita guys sa ano, malapit sa lugar namin.
Kaya magkano to?
Ganun pa rin.
Siya ay ano, yung tindera dito single, naghahanap siya ng ano, <laughs> papa.
Naiyak kasi ako.
Eh, interviewin kita, te, gusto mo?
I-upload ko sana eh.
Saan?
I-upload natin.
Saan i-upload?
Dito sa FB.
Ito, i-upload to sa Facebook. Makikita yung paninda mo, oh. Ay, i-upload to sa YouTube.
Ay, sumagot ka agad. Maganda na si Kuya.
Ilang taon ka ng ano, te, nagtitinda ng tinapa?
34.
34 years? Tagal na.
Kaya nga, ano, ganito na lang, pag ganito lang. Taga Bulacan.
May kachatmate ka?
Ito nga, gurang. Oh. Marami eh, nakalinya oh.
Ha?
Nakalinya. Ito pa, nakalinya pa dyan.
Huwag kang mag-boyfriend ng ano, mag-boyfriend ka ng mapira. <laughs>
Yeah, siyempre. Pag may mga anak ka, iniwalayan ko pa. Sila na umiiwalay sa akin, mabunganga ko.
Ha?
Hi po!
Nahiya siyang ano guys, magpa-interview.
Hi, Vicky, gumagana na.
Nahiya siyang ano, magpakita sa camera kaya maritisan na lang kami.
Wow, gwapo ni Kuya.
Sinong gwapo?
Ito, dyan mga kachat ko.
Baka gwapo yan.
Laki ng tiyan.
Gwapo, malaki ang tiyan. Parang ako pala yan, malaki ang tiyan.
Dandan kasi sa kain.
<laughs> Sarap kumain eh. Bakit?
Lalo na pag pagod. Diba?
Ito, masarap tong dilis oh. Mm.
35 lang yan, meron ka na.
Ano ba yung binili ko? Ito yung binili natin guys oh. Yan. Tapos, tinapa.
Parang niloloko mo sarili mo.
Ha? Totoo nang, totoo.
Naririnig ba dyan yan?
Totoo nga to, te.
Oo nga.
I-upload nga to sa, ano, sa YouTube. Ayaw mo kasing magpakuha eh.
Anong kaya ito? Ganda pa.
Ayan guys, hanggang dito lang tayo guys. Ayan, bye-bye. Salamat sa inyong mga nanonood dyan. Bye.
Naririnig ba yung